Alam mo ba kung bakit nagkakaroon ng bagyo dito sa Pilipinas? Marami sa atin ang nakakaranas ng malalakas na ulan, hangin, at pagbaha. Pero saan nga ba talaga nanggagaling ang bagyo? Ang bagyo ay nabubuo sa dagat, lalo na kapag mainit ang tubig. Kapag uminit ang dagat, nagiging singaw ang tubig at aakyat ito sa kalangitan. Habang umaakyat, lumalamig at nagiging ulap. Dahil sa lakas ng singaw at hangin, nagsisimulang umikot ang mga ulap at hangin. Kapag mas lumakas ang ikot at mas lumaki ang sistema, nagiging tropical depression. At kapag mas tumindi pa, nagiging bagyo o typhoon. Alam mo ba, ang Pilipinas ay madalas tamaan ng bagyo dahil nasa tinatawag na Typhoon Belt o Pacific Ring of Fire. Ibig sabihin, nasa lugar tayo kung saan madalas dumaan at mabuo ang mga malalakas na bagyo. Pero tandaan, hindi lang dapat alamin kung bakit nagkakaroon ng bagyo, mahalaga rin na handa tayo. Laging mag-monitor ng balita, maghanda ng emergency kit, at siguraduhin ligtas ang inyong pamilya. Kaya ngayon, alam mo na kung paano nabubuo ang bagyo at bakit tayo madalas tinatamaan. Lagi tayong maging alerto at handa para manatiling ligtas.